Ayan, meron tayo dito 2025 model mga boss na Barako to ano. Pare-parehas lang naman talaga hard starting. So kapag ka hindi yan in-adjust, mananatili yang laging magchochoka sa umaga. Hard starting nga. Pag hindi mo chinok, mahirap paandarin. Umaandar siya, mamamatay. So yun yung problema ng mga Barako ngayon, lalo na itong 2025 model talagang halos lahat. Ito nga, nagpalit ng chicken pipe mga boss, ano? Chicken pipe pinalit. So kapag ka nag-start sa umaga, bumabaga na raw yung elbow ng chicken pipe kasi ipipix niya na naka-open throttle para hindi mamatay. Kaya lang bumabaga na yung tambucho. So yun yung problema mga boss. Kasi lean ang adjust ng Barako to 2025 model. Tapos pinalitan mo ng chicken pipe, lalo siya magli-lean kasi open pipe na yun mga boss. Kaya ang gagawin dyan, adjust yung air screw ngayon. Tapos dito, merong mga 2025 model mga boss na nakukuha sa adjust ng spring lang sa karburador. Pero merong mga 2025 model na medyo napakahirap pa rin paandarin, kaya binabaklas natin yung camshaft. Ito naman, itong naunang ito ay in-adjust lang natin yung karburador, binutasan natin yung banjo bolt, tinanggal natin yung one-way valve, tapos yun, mapapansin nga natin, bago na yung kanyang tambucho, yung chicken pipe, yung elbow niya bumabaga na, nagkukulay talong kasi nga hindi siya nakatono. At dito mga boss, yan ay adjust natin, okay na to. So meron pa tayong isang video, ganon din, taga ano naman to, taga San Jose, Batangas mga boss. Medyo malayo-layo ang pinanggalingan. Nag-message sa atin si Bossing, mahirap paandarin. Yun, hard, namamatay siya kapag ka umandar na. So mahirap paandarin. Nagpalit na ng coil, pero ganun pa rin. Nag-adjust ng 3.5, ganun pa rin. So binunot natin yung camshaft mga boss. Camshaft assembly, kapag ka binunot yan, magiging okay ang performance, malambot paandarin, malambot sipain, hindi siya tumitigas kapag ka, unlike doon sa mga binabatak lang yung spring mga boss, doon sa compression release. Ayan, nagkakaroon siya ng problema dyan mga boss pagka napasobra. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pag-a-adjust. Pero pagkabisado ng mga boss, okay, walang problema doon sa camshaft nga mga boss. Medyo masilan yan. Camshaft, masilan yan mga boss. May mga binabago tayo dyan. Pagka napasobra, ay tapon ang 3,800.
Kaya yun, wala tayong tutorial ng mga boss, ginagamay ko pa. Pero yun, lahat naman ng binaklas natin, binalik natin, okay. Malambot sipain, mabilis paandarin. At sa electric start ay malambot, soft touch. So mapapansin natin mga boss, sabi ko nga, nabago na yung supplier ng camshaft ni Kawasaki dito sa Barako 2 2025. India na yung tatak ng bearing niya mga boss. India. Unlike sa dati, Japan, NSK pa yung nakalagay. Pero dito, India na lang yung nakalagay mga boss, SKF. Ayan, 6005. Ayun. Dito naman wala siyang pinagbago. Diyan sa shop na yan. Dito lang. May mga iba yung angle mga boss. Kaya yung push plug niyan, iba na rin. Kaya baklas-baklas mga boss. Bagong-bago, baklas. Pero pagkabuo nito mga boss, ay napakadali. Yan, ang bilis pa anda rin yan, lambot sipain. At yung minor, stable. At yun nga, minsan mga boss, kapag ka yung mga ganitong problema, yan, adjust tayo ng spring dito sa weights. Ina-adjust din yan. Kasi pag hindi in-adjust yan, wala rin pagbabago. Yan. Sa mga gusto magpa-adjust dyan mga boss, Barangay Rosario, Gumaca, Quezon. Siyempre, medyo matagal na proseso to mga boss. Yung camshaft nga, bunot, dukot. Yung camshaft medyo mahirap gawin mga boss. Kaya halos kalahating araw din ginagawa yan. Pagsasaayos lang niyang camshaft na yan mga boss. Kung bibili naman kayo ng camshaft, yun, medyo 3,800 plus. Tapos ganyan din yung laman. Yun, swerte kung may makukuha kayong 2019 model pababa, medyo ayos pa yung camshaft nun. Pero yung sa ngayon mga boss ay talaga pag hindi natono yung tension ng spring ay medyo mahirap paandarin. Yan, doon sa compression release. Yun. Karburador, yun, adjust tayo. Sabi ko nga, yung 3.5 hindi na natin basehan kumpara doon sa mga dati na kaya ng 3.5. Hahanap kayo ng mas matining na andar. At kapag kayo na-adjust nyo na, magkakaroon yan ng pagbabago. Medyo lalakas sa gasolina kasi lean nga yan sa CAL. Kaya pag in-adjust, medyo lalakas ang konti sa gasolina kumpara doon sa dati. Pero good yun mga boss. Okay. At ano pa nga bang binabago dito?
Yun na, isauli na natin mga boss yung camshaft niya. May mga ibang diskarte naman dito kung ayaw nyo magpabunot nga nung camshaft. Kaya lang, ang hirap nga magtuno ng spring dun sa compression release niya. Kaya ang ginagawa natin, binubunot nga to. Yan, bukod sa ron, wala namang ibang ginagalaw mga boss. Isa pa, ang gagawin natin mga boss, dun sa mga huling video natin mga boss, ano, lalagyan ko na ng tutorial to siguro. Kaya lang, medyo mahabang proseso nga to. Kaya, siningit-singit ko lang. So yun, basta camshaft ang ginalaw natin. Tune up! Matining na yan. Oh. Basta kaunting pindot mo lang pati. Aandar at aandar na yan.
Dati 1.7 lang ang ano niyan, ang pinaka area niyan, yung pinaka-adyasan.
Oh.
Tapos napanood ko ngayon iyo, ginawa kong 3.5.
Ay, ito po yan, oh, mas mataas.
May Oh, chat mo ako ah.
Chat na lang kita, boss. Pagka ano. Ah, boss. Ingat sa biyahe.
Oh, salamat.
Sige po, sige po.